Magandang araw, mga kaibigan, panibagong topic tayo for today's video, pero bago yan, mag-subscribe ka na at mag-follow para updated ka kapag may panibago tayong upload dito.
Ito, may napanood akong video, mga anti-Marcos gumawa ng People's Power kaso wala namang people, ang ending nilangaw ito. Akala kasi nila mapapatalsik nila si PBBM kaya gumawa ng rally sa Liwasang Bonifacio, kaya ayan tuloy nilagaw kayo. Ito, panoorin nyo ang buong video, nakakatawa naman ang mga anti-Marcos.
Ang pinangangalandakang people power ng mga maisog nilangaw sa Liwasang Bonifacio. Noong isang linggo pa kasing pinagmamayabang ng mga DDS tulad ni Jay Sonza na huling SONA na raw ito ni Pangulong Bongbong Marcos dahil gaganapin sa July 20 ang pinakamalaki nilang pagtitipon na tinawag nilang People's SONA. Inaasahan kasi nilang dadami ng dadami ang mga tao sa liwasan sa Sabado, Linggo at Lunes. Yung tipong mala-EDSA People Power ba ang dating? Tapos magmamartsa patungong Batasan sa SONA ng Pangulo para patalsikin siya. Sa kanilang ilusyon, babakapan ng militar at pulis ang kanilang hakbang at iluluklok si Inday Sara sa Malacanang. Di kaya't naka-fentanyl na rin ang mga lider ng DDS gaya ng kanilang poon na si Digong? Matatandang epektibo noong July 19 ang pagbibitaw ni Inday sa DepEd. Kaya ang plano, pamumunuan na niya ang mga maisog rally tulad ng sinasabi ni Harry Roque. Pero nang makitang nilalangaw na naman ang venue ng mga maisog, umatras na si Inday. Maging si Baste, nag-zoom na lang ng kanyang baluktot na mensahe sa mga umattend, kung saan kabilang ang mga miyembro ng kulto ni Quiboloy na ginastusan pa mula Davao. Nabawasan na rin ang usual suspects na nagsasalita sa entablado, mga taong naghahangad pa rin ng kapangyarihan gamit ang mga DDS. Actually, sa EDSA Shrine nila planong simulan ang kanilang People Power Rally. Kaso, walang dumating na people. Refleksyon lamang ito ng katotohanan sa sinasalamin ng mga pinakahuling survey. Natapos na ang maligayang araw ng mga Duterte.
At yun na nga ang topic natin sa video na ito. Ikaw na nanonood ngayon, anong masasabi mo? E-comments mo na dyan sa baba. At para naman updated ka sa mga upload ko, don't forget to like and follow. Hanggang dito na lang. Ako si Philippine Vission TV, nagbabalita mula sa Pilipinas. Thank you.